Ngayong araw nga ay dadayuhin natin ng isang parisan dito sa may Pembo, Taguig City na may malapot at makrimi na sabaw, may beef chunks, lechong kawali na naka-unlimited sabaw at taba. Meron din sila ditong special maming gala na ganito naka-generous yung serving. Di rin mawawala sa kanila itong special sisig na talaga namang hindi tinipid. At yung gamit nilang sahog ay lechong kawali lang naman. O diba? Napaka-solid nun. At meron din sila ditong homemade siomai na talaga namang nagustuhan ko. At dito lang pala yan sa R C C, Pares, Lugaw at iba pa. Na located sa Sampaguita Street, corner Target Range, Barangay Pembo, Taguig City. Bossy!
Yes po.
Boss, ano pong name nila?
J M po.
Sir J M, anong pangalan ng store nyo?
Ah, R C C po.
Sir, ano po yung mga ino-offer nyo dito sa may R C C?
Ah, andito po yung Pares Beef and sisig po, Classic Mami.
Sir, ano yung madalas na ino-order sa inyo dito sa may ano, Sampaguita Corner Target Range na pinufood trip ng mga rider?
So, so ang in-order po sa amin yung Pares Overload po yun, sir.
Kita ko meron din kayo ditong ano ah, Maming Gala. Magkano po yun?
So, yung pumabig po namin, yung classic po.
Magkano naman po yun?
So, seventy-five with rice po yun, sir.
seventy-five with rice?
Yes, seventy.
Sir, ano yung mga sahog ng Maming Gala nyo?
So, ang kasama po nun, sir, sa classic mami po namin, ah, half egg and chicharon and baka po. And may mais na din po siyang kasama.
Boss, sa mga magtatanong, anong oras po kayo nag-o-open dito?
Okay, so five po, ah, five po thirty po ng hapon and, um, two po ng madaling araw.
Araw-araw yun, sir.
Yes po.
At ito na pala yung order natin dito sa may R C C, Pares, Lugaw at iba pa. Gaya nitong Pares Overload nila, for only one hundred thirty pesos, may kasama na yung rice. At nag-add din ako dito ng sisig nila na eighty-five pesos. Tapos nag-add din ako ng rice dito. Bali, suma total to is one hundred pesos mga katropa. At nag-add din ako dito ng classic maming gala nila. Kita nyo naman, oh. For only seventy-five pesos, may kasama na rin rice. Go. At yung una natin titikman dyan, itong overload pares nila. Ang lapot ng sabaw eh, oh. Tapos ang naka-unlimited tabayan at sabaw. Ito yung laman nyo, yung beef chunks nyo. Ang laki, oh. Diba? Meron yung half egg for only one hundred thirty pesos. May kasama ng fried rice. Tikman mo natin yung sabaw. Ayun yung sabaw nyo. Mm. Mm, grabe. Napakalasa nito. Kahit hindi pa natin titimplahan, panalo na. Malalasahan mo dito yung ano, yung tamis niya ng konti, medyo may pagkaalat siya. Napakasarap nito, panalo-panalo to. Tapos napakalapot pa ng sabaw niya. For only one hundred thirty pesos, sabaw pa lang yun ha. Hindi pa natin titimplahan. Try naman natin yung beef chunks. Hmm. Pilit yung kawali pa yung nakasama oh. Panalo-panalo yung overload nila dito. Tikman natin. Hmm. Napaka-crispy ng lechong kawali nila dito. Kahit nababad na siya sa may ano, sa may sabaw ng pares nila, napaka-crunchy pa rin. Meron din taba na kasama oh. Hmm. Sarap. Meron tiwalya ng bakaw at yung itlog na kalahati. Tikman natin. Hmm. Bagay na bagay sa may kanin eh. Oh. Sa perfect bite. Hmm. Sarap.
Mm. At yung next kong titikman dito, itong special sisig nila. Panalo-panalo. eighty-five pesos to ha, pag walang kanin. Pag may rice naman is one hundred pesos. Tikman na natin to. Yung sisig nila, oh. Meron special sauce yan, oh. Merong sibuyas, tapos yung siling green. Tikman natin. Hmm. Napaka-crunchy ng bagnet nila. Meron siyang atake ng anghang. Tapos napakasarap ng special sauce nila. Bagay na bagay talaga sa may kanin eh. Hmm. Hmm. Ba? Hmm? Ang sarap nito. At dahil nag-uulan-ulan ngayong panahon, susubukan ko rin dito yung maming gala nila. For only seventy-five pesos, oh. Kita nyo naman, oh. Daming laman, oh. Meron niyang mais, merong Mickey, merong taba, at yung laman na ginamit dito, yung beef chunks, oh, napakalaki, oh. Sulit na sulit na to sa seventy-five pesos at bagay na bagay sa maulan na panahon ngayon, oh. Sheesh. At ang kagandahan dyan, yung sabaw nila, pinagkuluan ng buto ng baka, oh. twenty-four hours pinakuluan yan, kaya namang malalasahan mo dito yung classic na mami. Tikman na natin to. Ito yung pansit Mickey, oh. Hmm. Ang sarap ng sabaw. Hmm, sarap. At ito rin yung beef chunks nyo. Hmm. Try natin sa may egg. Hmm. Sarap nito. Wala na to. Ika nga ng owner dito mga katropa, dinadayo talaga to ng mga ano, may hangover. Talagang perfect na perfect eh, oh. Talagang tanggal yung hangover mo eh. At bagay na bagay din sa maulan na panahon. Try natin sa may kanin. Isang perfect bite para sa inyo mga katropa. Ayun oh. Hmm. Ang sarap. Hmm. At umorder din ako dito ng homemade siomai nila for only forty-five pesos. Apat na yan ha. Panalo panalo. Lagyan natin ng kalamansi. At kung gusto niyo naman ng may rice, ito, sixty pesos yan mga katropa. At ang kagandahan dito, homemade yung siomai nila, sila mismo gumawa. Kaya tara, tikman na natin. Hmm. Ang sarap. Grabe yung siomai ito. Napakalasa mga katropa. Kita nyo naman oh, hindi tinipid yung siomai niya at malasang malasa to ah. Isa pa. Hmm. Try naman natin sa may rice. sixty pesos to pang may rice ha. Tapos apat na siomai na yon. Ngayon lang ako nakatikim ng siomai na malasang malasa. Para sa akin, marirecommend ako sa inyo to. Tapos yung fried rice nila dito, talagang bagay na bagay sa may pares, maming gala, at syempre sa siomai. Tikman na natin to. Hmm, sarap. Hmm. Ano? Natin toyo. Ng jowa mo. <laughs> Sa pansubo. Hmm. Sarap nito.
Sa mga taga-Embo ko, try nyo na ang solid na paresan ng R C C Pares at Lugawan. Located lang kami sa Target Range Corner, Sampaguita. Nagsimula ng five thirty hanggang two A M ng umaga.